Tanghulo, ma'am.
Grape, orange.
Yan. Tanghulo, ma'am.
Tingin
Swerte, swerte.
Okay po. Ayan. Hintayin ko na lang yung sa'yo.
Tanghulo.
Sure na lang tayo, Pao.
Tingin sa sige kuya.
Tanghulo, tanghulo.
Dito po kami sa Baguio. Yan.
Yes, magaganda ng mga gamit.
Hmm. Mamaya na pag-uwi. Okay.
Dito sir, pampasalubong natin, Lengua Brittle. Ano hanap nyo? May pito isang daan dito sir.
Yan.
Alam, may candy pala dito.
Hmm.
Sa loob.
Uh, sir, ma'am, dito na sir, pili na. Yung mga t-shirts, may pito isang daan dito.
Kita.
Ayan, dado, yun yung binili sa akin ni Ninang dati.
Awa.
Pao, huwag mo may ninang.
Ayun nga. Siguro pumunta siya dito.
O, dito na, halika kayo, oh, pasalubong.
Ano?
Kulele! Kulele!
Wow, kulili.
Yes, sir. Mga t-shirt mo, sir.
Eh,
Tignan, Dad. Tignan mo kulele.
meron ka ng kulili?
Tignan mo muna yung kulele.
Meron din dito. Huwag mong hawak.
Huh.
Ayun lang. So ngayon ang ano.
So kayo sir, dito sir, oh, pasalubong.
Ito. Ito, ito, ito.
Mamaya na lang dyan.
Hmm.
Ang mga pasalubong sir, may pito isang daan.
Bracelet. Tignan mo, Dad.
Matamis yung rambutan.
Yan po mga prutas.
Okay, baka ng ulo mo.
Guys. Tara, doon tayo. Kami sa so,
Buti dito dad.
oh, maulan. Kaya ma ito yan, strawberry oh.
Dito, Dad, oh, jeans.
Oo. Mamaya na tayo bibili ng mga pasalubong pag uwi natin. Ah, nakabili na kayo?
Pinabili ng kapatid ko.
Ang bilis ah.
<laughs> Ay, andyan sila.
<laughs> Ah,
Ay, bumili na pala. Doon tayo, Dad. Ulo na.
three, four, six fifty walis. Ah, uh, doon na tayo bibili. three, four, sixty. Walis so three, four, sixty.
Strawberry.
Andun yung malaking sa unahan.
Yung
Para dito. Broccoli, bro mga gulay yan doon, mga gulay.
Limang ibigulong.
Tara dito tayo balik. Na.
Dito po.
Pili tayo ng ano, pasalubong mamaya.
P C mo. P C mo pili mo.